Isipin ang sitwasyong ito. Buong tag-araw kang nagpagod sa iyong hardin, nagdilig, naglagay ng pataba, at lumaban sa mga peste. At heto na ang bunga ng iyong paghihirap, mga buslo-buslong sariwa at magagandang gulay. Buong pagmamalaki mo itong itinatabi para imbak, iniisip na masasarapan ka sa iyong ani buong taglamig. Pero pagkaraan ng isang buwan, binuksan mo ang iyong bodega o pantry at ang bumungad sa iyo ay madulas, nabubulok na masa na may amoy na talagang hindi kaaya-aya. Pamilyar ba ito sa iyo? Ngayon, tatalakayin natin ang resimple pangunahin at pinakamapanlinlang na pagkakamali na nagiging sanhi ng pagkasira ng iyong mga gulay bago pa man dumating ang bagong taon. At ipinapangako ko, magugulat ka kapag nalaman mong ang pinakamadalas na pagkakamali ay hindi ang nasa isip mo. Ang ating mga ninuno ay nag-imbak ng ani sa mga bodega sa loob ng daan-daang taon nang walang mga refrigerator at napakagaling nila rito. Alam nila ang maliliit ngunit mahahalagang sikreto. Ngunit bakit tayo, sa kabila ng ating modernong kaalaman at teknolohiya, ay madalas na mas masama ang resulta? Nasa maliliit na detalye na hindi natin napapansin ang lahat. Ang sikreto sa matagal na pag-iimbak ng gulay ay hindi sa lamangka, kundi kaalaman sa mga simple ngunit kritikal na mahalagang alituntunin na ating ilalantad ngayon. Kaya naman, simulan natin sa pinakauna at marahil pinakamalaking pagkakamali. Pagkakamali bilang isa, ang pagmamadali at maling paghahanda ng ani. Lubos ko kayong nauunawaan. Katapusan na ng panahon ng anihan, pagod na kayo, masakit na ang likod, at may bundok pa ng gulay na kailangan pang ilagay kung saan. At ang pinakamalaking tukso ay tapusin ang lahat ng mabilisan. Anihin, ipagpag ang lupa at diretso na sa bodega. Tama ba? Nako, hindi. Diretsong daan yan para pagkaraan ng isang buwan, mga baldi-balding bulok na gulay na ang ilalabas ninyo mula sa inyong bodega. Sige, isa-isahin natin. Bawat gulay ay isang buhay na organismo at anumang maliit na gasgas, lamat o yupi ay bukas na sugat. At kung may sugat, may impeksyon. Ang bakterya at fungi ay gustong-gusto ang mga ganyang lugar. Nagpipiesta sila doon at pagkatapos ay kumakalat sa katabing malulusog na ani. Halimbawa, ang karot o beet. Marami ang nagkakamali. Sinisimulan nilang linisin ang brush para maging malinis at maganda.
Huwag niyo itong gawin! Sa gayoy tinatanggal niyo ang manipis na protektibong balat na tumutulong upang mapreserba ang gulay. Ang lupa ay kailanganing maingat na alisin gamit ang kamay na nakaglove at pagkatapos ay hayaan ang mga ugat gulay na matuyo ng maayos sa lilim na may sapat na bentilasyon. Huwag na huwag sa direktang sikat ng araw kung hindi ay magsisimula silang malanta. Isa pang mahalagang punto, ang mga dahon o talbos. Kailangan itong putulin, pero hindi sa pinakaugat. Mag-iwan ng tangkay na humigit kumulang isa hanggang dalawang sentimetro. Kung puputulin ito ng pantay sa ugat gulay, lilikha kayo ng isa pang malaking sugat. Kung hahayaan namang napakahaba ng dahon, hihilahin nito ang moisture at nutrients mula sa gulay at mabilis itong malalanta at lumambot. Ngayon naman, tungkol sa patatas, hindi ito maaaring ipadala agad para sa permanenteng imbakan. Ang patatas ay kailangan ng tinatawag na panahon ng pagpapagaling. Pagkatapos anihin, kailangan itong panatilihin ng isa o dalawang linggo sa madilim, ngunit mainit at may maayos na bentilasyong lugar. Sa panahong ito, ang lahat ng maliliit na gasgas sa mga tubers ay maghihilom at ang balat ay lalakas. At pagkatapos lamang nito, maaaring ihiwalay ang patatas, alisin ang lahat ng sirang, berde o may sakit na tubers at ilagay na sa bodega. Tandaan ang simpleng patakaran, ang isang oras na ginugol sa maingat na paghahanda at paghihiwalay ng ani sa taglagas ay magliligtas sa inyo ng buwan-buwang pag-iimbak at sampu-sampung kilo ng produkto sa taglamig. Huwag maging tamad. Suriin ang bawat gulay. Kung may makita kayong sira, itabi ito. Ang mga ganyang ani ay kailangan munang kainin. Para sa imbakan, ipadala lang ang mga gulay na perpekto at malulusog. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang malaking pagkakamali na kadalasan ay hindi man lang natin napapansin. Ito ang maling pagtatabi-tabi ng mga gulay at prutas. Iniisip mo bang ang iyong bodega o imbakan ay isang tahimik at payapang lugar? Mali ka dyan! Sa mga sandaling ito, maaaring nagaganap doon ang tunay na kemikal na digmaan na unti-unti mong natatalo. Ang totoo, ang ilang gulay at prutas ay parang mga espiya. Naglalabas sila sa hangin ng isang espesyal na gas, ang ethylene. Sa kanyang sarili, hindi ito nakakapinsala, ngunit para sa ibang prutas at gulay, ito ang senyales para bumilis ang pagtanda at pagkasira. Ito ang natural na hormone para sa pagpapahinog.
Ang pangunahin at pinakakilalang gas terrorist sa ating mga imbakan ay ang mansanas. Oo, tama, ang inyong maganda at mabangong mansanas. Kapag inilagay mo ang isang kahon ng mansanas sa tabi ng isang sako ng patatas, ikaw mismo ang nagsisimula ng isang kalamidad. Ang ethylene na inilalabas ng mansanas ay nagiging sanhi para mabilis at maramihang mamulaklak ang patatas. Ito ay nagiging malambot, medyo matamis ang lasa, at nawawala ang lahat ng sustansya nito. Ganoon din sa karot. Sa tabi ng mansanas, maaari itong maging mapait. May isa pang delikadong pares, ang sibuyas at patatas. Kadalasan silang pinagsasama sa iisang imbakan dahil sa pagiging praktikal. Ngunit ito ay isang malaking kamalian. Ang sibuyas ay naglalabas ng halumigmig na nagpapabilis ng pagkabulok ng patatas. Samantala, ang patatas naman ay lumilikha ng kondisyon kung saan mabilis lumambot at masira ang sibuyas. Para bang sinisira nila ang isa't isa. Kaya tandaan ang gintong patakaran, ang mga prutas, lalo na ang mansanas, peras, at maging ang mga nagpapahinog na kamatis ay laging ihiwalay sa mga root crops at repolyo. Mas mainam kung ilalagay sila sa magkaibang sulok ng bodega o kaya ay sa magkaibang lugar. Ang patatas, hiwalay. Ang sibuyas at bawang, hiwalay din sa isang tuyo at mahangin na lugar. Kaya ang kasabihang sa bodega, lahat pwedeng pagsamahin at wala namang masama, ay isa sa mga pinakanakakapinsalang mito. Ang tamang pag-aayos o zoning ng iyong imbakan ay hindi isang kapritso, kundi isang garantiya na ang iyong mga stock ay aabot hanggang sa susunod na panahon ng ani at hindi magiging isang masa ng sirang gulay. Respetuhin ang personal na espasyo ng iyong mga gulay at susuklian ka nila ng mahaba at sariwang buhay. Kaya naman, naresolba na natin ang usapin sa paghahanda at tamang pag-aayos. Ngayon, dumako tayo sa ikatlong haligi na susi sa matagumpay na pag-iimbak. Ang pagkakamali numero tres, ang pagwawalang bahala sa microclimate. Maaaring perpektong maihanda ang mga gulay at mailagay ng maayos ang mga ito. Ngunit kung ang iyong imbakan o bodega ay may sobrang init na parang tropiko o kabaliktaran, sobrang lamig na parang Arctic, masasayang lang ang lahat ng iyong pagsisikap.
Bawat uri ng gulay ay may kanya-kanyang kinakailangan pagdating sa temperatura at halumigmig. Ngunit mayroong ginintuang gitna na dapat nating hangarin. Ang perpektong temperatura para sa pag-iimbak ng karamihan sa mga root crops tulad ng carrots, beets, patatas at maging ang repolyo ay mula zero hanggang apat na degrees Celsius. Kung mas mainit dito, ay mabilis silang hihinga, tutubo at mabilis na mawawala ng halumigmig. Kung ang temperatura naman ay bababa sa zero, ay magyeyelo ang mga gulay, masisira ang kanilang mga selula, at pagkatapos matunaw, magiging malata at hindi na magagamit. Hindi rin pahuhuli sa kahalagahan ang halumigmig. Ang pinakamainam na antas ay eighty-one to ninety-five porsyento. Kung sobrang tuyo naman, ang iyong mga root crops ay malalanta at kukupas na parang mga mami. Ngunit kung ang halumigmig ay masyadong mataas, halos one hundred porsyento, ay lilikha ito ng perpektong kondisyon para sa pagdami ng amag at mga bakterya na sanhi ng pagkasira. Ang mga gulay ay magiging mamasa-masa, magkakaroon ng condensation at mabilis na kakalat ang bulok na parang bilis ng kidlat. Paano naman natin makakamit ito? Para makapagsimula, maglagay ng dalawang simpleng kagamitan sa iyong imbakan, isang thermometer at isang hygrometer para sa pagsukat ng halumigmig. Mura lang ang mga ito, ngunit magbibigay sa iyo ng napakahalagang impormasyon. Kung masyadong mainit sa imbakan, kailangang ayusin ang bentilasyon, mas madalas na pahanginan. Kung masyadong tuyo naman, maaaring maglagay ng ilang balde ng tubig o magbitin ng basang basahan. Kung sa kabilang banda, masyadong mamasa-masa, makakatulong ang mga kahon na may quicklime, apog, asin o uling na epektibong sumisipsip ng sobrang halumigmig. Bigyan ng espesyal na atensyon ang sibuyas, bawang at kalabasa. Hindi tulad ng mga root crops, mas gusto nila ang mas tuyong kondisyon. Mapaminsala sa kanila ang mataas na halumigmig. Kaya mas mainam na imbakin ang mga ito sa mas tuyo at mas mainit na lugar, tulad ng sa attic o sa bodega, kung saan ang halumigmig ay hindi lalampas sa sixty to seventy porsyento. Tandaan, ang iyong imbakan ay hindi lang simpleng hukay sa lupa. Ito ay isang kumpletong sistema ng klima, at ang iyong tungkulin ay maging matalinong tagapamahala nito. Sa paglaan ng kaunting oras sa pag-aayos ng tamang microclimate, masisiguro mo ang komportable at mahabang pagiging sariwa ng iyong ani. Sige, dumako na tayo sa susunod. Ang ikaapat na pagkakamali ay ang maling lalagyan.
Oo, napakalaki ng epekto ng kung saan mo ilalagay ang iyong ani. Sanay na tayo sa plastic sa modernong panahon. Mahilig tayong maglagay ng lahat sa maginhawang plastic container, kahon, at higit sa lahat, sa plastic na bag. Mukha itong praktikal, malinis, maayos, at walang nalalaglag. Pero pagdating sa pagtatago ng gulay, isa itong malaking kapahamakan. Balikan natin, ang mga gulay ay buhay na organismo. At pagkatapos anihin, patuloy silang humihinga. Tama, sumisipsip sila ng oxygen at naglalabas ng carbon dioxide at moisture. Ano ang mangyayari kapag mahigpit mong itinali ang patatas o karot sa isang plastic bag? Ginagawa mo silang nasa isang airtight na kamara. Mabilis na nauubos ang oxygen sa loob. Nagsisimula ng masuffocate ang mga gulay. Ang moisture na inilalabas nila ay hindi makasingaw at naiipon sa mga dingding ng bag at sa mismong mga gulay bilang condensation. At ano ang makukuha natin sa mainit, mamasa-masang kapaligiran na walang oxygen? Tama, perpektong kondisyon para sa pagdami ng anaerobic bacteria na nagiging sanhi ng pinakamalala at malapot na pagbulok. Pagkaraan ng maikling panahon, sa halip na matigas na gulay, ang makukuha mo sa bag ay isang namumulok na masa na may nakakadiring amoy. Kaya saan mo dapat itago? Ang pinakamagandang pagpipilian ay ang mga materyales na humihinga. Ang perpektong opsyon para sa mga ugat na gulay tulad ng patatas, karot at beets ay ang mga kahoy or plastic na kahon na may butas-butas. Nagsisiguro sila ng mahusay na sirkulasyon ng hangin. Para hindi mawalan ng moisture at hindi malanta ang mga gulay, maaari silang tabunan ng bahagyang basang buhangin, peat moss, sawdust, o lumot. Ang mga materyales na ito ay lumilikha ng isang buffer na kapaligiran. Sinisipsip ang sobrang moisture at ibinabalik ito kapag masyadong tuyo ang hangin. Ang sibuyas at bawang ay tradisyonal na itinatago sa mga sako ng lambat, lumang stockings, o pinagtitirintas at isinasabit. Sa ganitong paraan, masisiguro ang maximum na bentilasyon mula sa lahat ng panig. Ang repolyo ay pinakamahusay na balutin sa ilang patong ng papel o pahayagan at ilagay sa mga estante upang hindi magkadikit-dikit ang mga ulo. Kaya, alisin na sa isip ang ideya ng paggamit ng airtight na bag at container para sa matagal na pagtatago.
Ang iyong motto ay dapat na mas maraming hangin. Ang tamang lalagyan na humihinga ay ang baga ng iyong ani, napipigil dito na masuffocate at mabulok. At narito na tayo sa huling bahagi ng ating listahan. Ang pagkakamali bilang lima, ang pinakamapanganib sa lahat dahil konektado ito sa psikolohiya ng tao. Tinatawag itong ginawa na, nakalimutan na. Gumugol ka ng maraming oras at pagod, inayos ng tama ang lahat, pinagsama-sama, inilagay sa tamang lalagyan, inayos ang temperatura. At dahil sa pakiramdam na natapos na ang gawain, isinara mo ang pinto ng bodega hanggang bagong taon. Ngunit ito ay isang napakalaking peligro. Kahit perpekto ang ginawa mo, walang sino man ang ligtas sa aksidente. Isang gulay lang ang maaaring may nakatagong depekto na hindi mo napansin sa pagbubukod. At iyan mismo, ang tagong sumisira, ay magsisimulang masira sa loob ng lalagyan. Una, lilitaw ang maliit na batik ng amag o bulok. Pagkatapos, lalaki ito at kakalat sa mga katabing gulay. Ang proseso ay nagpapatuloy sa pamamagitan ng chain reaction. At sa oras na magpasya kang silipin ang bodega, ang pinsala ay maaaring napakalaki na at wala nang maililigtas. Naaalala mo ba ang kasabihang isang bulok na mansanas ang sumisira sa buong baul? Sa mga gulay, totoo ito ng daang porsyento. Isang piraso ng bulok na patatas ang kayang gawing basura ang isang buong sako ng piling-piling patatas sa loob lamang ng ilang linggo. Ano ang gagawin? Simple lang ang sagot. Regular na pagsusuri. Gawin mong ugali na bumaba sa bodega o silipin ang bodega minsan sa loob ng dalawa hanggang tatlong linggo. Hindi lang para kumuha ng kung ano, kundi para mag-inspeksyon. Tatagal lang ito ng fifteen to twenty minuto. Ano ang dapat gawin sa ganitong pagsusuri? Una, amuyin lang. Ang paglitaw ng matamis-tamis, amoy luma o amoy bulok. Yan ang una at pinakatumpak na senyales ng panganib. Sinasabi nito na may nagsimula ng masira sa kung saan. Pangalawa, suriing mabuti ang iyong mga imbakan. Hukayin ang pinakataas na layer sa mga kahon ng patatas at iba pang ugat gulay. Tingnan kung may tumubo ng usbong. Suriin ang mga ulo ng repolyo. Wala bang mga nangitim o malumambot na dahon sa itaas? Suriin din ang sibuyas at bawang. Mayroon bang mga ulo na lumambot sa pagdampi? Kung makakita ka ng pasaway, agad itong alisin sa imbakan. At hindi lang siya, kundi pati na rin ang dalawa o tatlong kalapit niya, kahit pa mukha silang malusog.
Malamang nadikit na sa kanila ang mga spore ng amag o bulok at nagsimula na ang proseso ng pagkasira kahit hindi pa nakikita ng mata. Ang mga regular na pagsusuri na ito ang iyong sistema ng maagang babala. Nagbibigay daan ito para malaman ang problema sa simula pa lang at mailigtas ang karamihan ng iyong ani. Huwag umasa sa bahala na. Ang pagkontrol at pagiging mapagmatyag, iyan ang nagpapahiwalay sa matagumpay na may-ari mula sa isang taong nagtatapon ng kalahati ng kanyang mga panustos sa taglamig pagdating ng tagsibol. Ngunit, alam niyo ba kung ano ang pinakanakakagulat sa lahat ng ito? Ang pinakamalaki at di nakikitang kalaban ng inyong ani ay ang gas. Ito ay ang ordinaryong gas na ethylene na inilalabas ng ilang prutas tulad ng mansanas, saging at kamatis. Para sa ibang gulay, lalo na ang mga ugat tulad ng karot at patatas, ang gas na ito ay parang senyales para bilisan ang pagtanda. Ang inyong maganda at mabangong mansanas kapag nakatabi sa karot ay tila sumisigaw ng tumanda ka na, masira ng mas mabilis. At ang patatas naman kapag kasama ang sibuyas na naglalabas din ng mga pabago-bagong kemikal ay nagsisimulang tumubo ng mas mabilis. Dito papasok ang mahalagang punto. Maaaring perpektong matuyo ang inyong mga gulay, mailagay sa tamang temperatura at halumigmig. Ngunit isang maling kasama lang sa lalagyan ay sisira sa lahat ng inyong pagod. Isang prutas lang ay kayang sirain ang ilang kilo ng piniling gulay sa loob lamang ng isang buwan. Ang pag-unawa sa di nakikitang chemistry na ito ang susi sa matagumpay na pag-iimbak at naghihiwalay sa tagumpay mula sa ganap na pagkabigo. Kaya naman, buod natin ang lahat. Tandaan ang mga simpleng panuntunang ito. Masusing paghahanda ng walang pinsala, tamang pagtatabi-tabi, kontrol sa klima, lalagyang may sapat na bentilasyon at regular na pagsusuri. Sa pagsunod sa mga ito, mapapanatili niyong sariwa at masarap ang inyong ani sa loob ng mahabang panahon. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang iba pang kapaki-pakinabang na tips. Ngayon, tanong naman para sa inyo, ano ang pinakamalaking pagkabigo ninyo sa pag-iimbak ng ani? O baka naman may sarili kayong sikreto ng pamilya kung paano panatilihing sariwa ang gulay ng matagal? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Matuto tayo sa isa't isa.